Good morning! Samahan niyo ako mag-glutes. Grabe, first time ko tong gagawin. At thank you pala kay madam na nagtuturo sa akin. Yung mga hindi ko kaya, grabe. Alam ko hindi ko kaya, pinagawa niya sa akin at goods, kaya ko pala talaga. Yung iniisip ko na mapipilayan ako pag uwi, grabe, hindi ko kakayanin umuwi. Ayan, nagawa ko siya at hindi naman pala ganun. Energizer siya after mong matapos mag-exercise. Ay, thank you so much. Nagawa ko siya ng tama kasi pag tama kasi yung position, hindi masyadong masakit after. At saka syempre, ayan, isa pa lang yung lagay ko na pampabigat. Ayan, pagka sa susunod, ayan, pabigat na ng pabigat yan para naman mas maramdaman natin yung effectiveness. Ay, char. <laughs> Ayan, thank you for watching. Pa-subscribe, likes tayo dyan, mga madam.